Isang masayang araw po. Although hindi po talagang masaya ang mga nakaraang araw natin. Very stressful po. At napasok ulit tayo ng sakit. Namatayan po tayo ng mga alaga. Yung pong mga batang inahin ay naubos na. Yung pong mga biik ay may natira pa naman. Mga kalahati pa po. Yan po, nakain naman sila. Ito po yung iniwan natin kasama pa yung mga inahin. At dun po sa kabilang kulungan ay yung mga naiwalay na natin. So ito po pinaka mga batang ito ang pinaka-affected. May isa lang po tayong nag-survive sa mga inahin natin dito, yung ating mga hybrid na alaga. Yan po ang kanilang mga biik na naiwalay na natin noon. At yun nga pong maliliit na iniwan natin dito, hindi ko na po muna sila pinagsasama. Yung pong mga bulugan natin na hybrid ay wala na rin. Una nga pong namatay si Batik, pinakita ko sa inyo noon na in-isolate namin siya dahil nanghihina. Pero wala pong lumabas na simptomas yun, maliban sa hindi dumudumi. So akala ko po, yun lang ang problema natin nung araw. <clears throat> Excuse me po. Kaya wala naman pong ibang nagkakasakit. Dito po namin sa silong ng building na ito, in-isolate si Batik noon. So, ito pong mga dumalaga natin dito sa, hindi na po dumalaga, itong mga inahin po natin dito sa likod, na survivor po natin ang mga ito 2 years ago. Maayos naman po sila. May mga biik pa po. Kaya lang, hindi po muna kami nagkakapon at nagtuturok para po walang additional stress sa ating mga alaga.
So ito po ang ating mga alaga dito. Halos nakaanak na po ito. Wala na nga lang po si Pingas at si Batik. Yung dalawa nating hybrid na bulugan, si Mario man po ay wala na rin. So ito po ang pinakahuling umanak dito, si Puti. Anim po ang kanyang naging biik. Malalakas naman po yung kanyang mga biik. So yan po, malalakas pong kumain ang mga alaga natin dito. Wala pong nagpapakita ng simptomas ng matamlay sila. Kaya pasensya na po kayo, 2 linggo akong di nakapag-upload. <clears throat> Excuse me po. Sumama po talaga ang pakiramdam ko nung magkaroon tayo ng mga problema dito sa farm. So yan po ang balak namin ngayon. Ito pong mga inahin, para maiwalay na yung mga biik, ay pagsasama-samahin natin dito sa areang ito. At yung mga biik naman po ay itatawid natin dito sa kabilang area. Gawa ng ito pong kulungan na ito ay mayroon na tayong painuman para sa mga biik. Kaya dito po mapupunta ang mga biik sa expansion at yung mga inahin naman po, pati yung mga inahin natin na nandito sa expansion, ay itatawid namin papunta dito sa original area. Mas matatanda po ang mga biik natin dito sa ating expansion area. Dito po natin ilinagay yung mga unang nag-aanakan noon at yung mga sumunod na umanak po ang nandun sa kabila para nga po nakahiwalay yung maliliit na biik at hindi nakikidede yung matatanda ng biik sa ating mga batang biik. So, hindi po muna kami mag-aalis ng mga biik. Dito lang po sila mag-i-stay. Hindi ko na rin po muna kakapunin. Total, kung less than 5 months po, ay pwede pa namang gamitin ang karne ng hindi nakapon. Kaya ang barako po natin dito, ito pong ating native. Hindi ko na po nagamit si Pingas at si Batik.
So dito po natin pagsasama-samahin ang ating mga biik. Kaya po yan, yung sa palakihan, binakura namin ng yero para po hindi mag nose to nose. Kasi po physical contact, lumalabas ang transmission ng ating sakit. Ito pong mga palakihin, wala pang simptomas noon, ay inalis ko na po agad. Nagtira ko po kami ng 5 for observation. Yung iba po ay isinacrifice sale ko na lang. So, binakanti ko po itong ating weaning growing pen para magkaroon po tayo ng buffer sa ating mga inahin. Kasi ang ano ko po, baka magkasakit itong mga growers natin, mahawa itong ating mga inahin at biik. So, ang ginawa po namin, nag-decide ako na bakantihin itong ating weaning growing area para po malaki ang buffer. Ganun din po, ma-minimize ang chance ng cross-contamination dahil kung matatandaan nyo po, napasok si Mariano dito para po magdagdag ng pagkain. Dahil nga po nabibilad itong ating pakainan para po mas maengganyong kumain yung mga baboy, nagdagdag kami ng mga aluminum at stainless na pakainan sa loob mismo ng kulungan. So yan po, bakante ngayon ang ating weaning growing area at hindi ko na po muna lalamnan ito. Nakadalawang sabog na po ng apog na may asin ang kulungan na ito, pero hindi ko pa rin po muna gagamitin. Doon na lang po muna tayo sa likod magpapalaki ng ating mga alaga. At yung iba pong malalaki na nun, na maigi naman, ito pong dating pinagkulungan natin ng mga pato, ang siyang pinaglipatan ko para po walang katabing baboy. Ito po yung ating mga alaga. Kasi po malalaki na ang mga ito, hindi ko naman pwedeng ihalo dun sa maliliit pang biik. Dadaigin po nila ng husto sa kain.
So ang lumalabas po, yung mga naging survivor natin noon, ang talagang may resistance, kaya po sila pa rin ang nag-survive uli ngayon. At hopefully po, yung mga biik nila ay ganun din. Kasi dito po sa mga matatanda nating inahin, wala tayo naging problema. Although lahat po ng ating crossbreed, kasama po si Kay, ay wala na rin. <clears throat> Yung po mga crossbreed, ang unang nanghina, tumamlay po ang kain, kaya ibinaon na po namin. Sacrifice na po yung mga yon, kahit na buhay po, pinukpok na lang namin para po ibaon na sila. Pero po, itong dalawang kulungan natin, parehong maayos ang lagay ng mga inahin at biik. So ganun rin po ang gagawin namin dito. Yung ating mga inahin ay pagsasamahin sa isang kulungan. Dito po natin pagsasamahin yung mga inahin at yung mga biik po ay dito natin ilalagay naman sa kabilang kulungan na ito. So yan po ang ating malungkot na update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.